Well, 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 magluluto tayo ng lunch. Ayan guys, namimrito pala ako ng uh, daing na bangus. Ano na pinakita sa inyo na binabad ko pala siya sa asukal, sa betchin, sa asin, pamin, garlic. Kaya yun guys, masarap siya pinabad nyo siya ng mahabang oras. Uh, diretso lang tayo ng prito. Uh, Siyempre, magluluto sarap nito guys. Kung matitikman talaga, mawawala yung diet niya. Ayan guys, magluluto naman tayo ng fried rice. Ayan, meron ako naki- nakita na sobra sa freezer na vegetable na mix na may carrots, may beans, meron siyang sweet corn. Ayan. So naisip ko na gagawin ko siya ng fried rice na ito para terno sa fry, uh, pritong daing. Ayan, syempre linagay natin ng itlog. Alam naman, kapag fried rice, hindi nawawala yung itlog para at least lalong masarap ang ating fried rice. Yan lang, napakasimple lang guys. Napakasarap nito. Uh, luya natin ng mabuti, maluto natin mabuti. Dahil luto na siya, linagay ko na siya ng kanin na. Sobrang uh, kagabi. Yan. Ay, alam naman, nagpapasobra ako ng kanin para masarap siya sa umaga pag sinangag, di ba? Kaya yan guys, sarap nito guys. Kaya linagyan ko siya ng asin, betsin lang. Yan lang guys, napakasimple lang yan. May lunch na tayo. Special, di ba? Sarap nito. Yan pa ng paborito ko yung mahilig pa naman ako sa fried rice. Ayan. Ayan guys, ang sarap, di ba? Luto na siya. So, ang kakain na tayo.